Please power on the device.
Maririnig nila through dun sa C C T V.
Another day, another blessing mga Mars at Parsi. Dahil kahapon nga hindi ko nalinisan tong kwarto, kaya ngayong araw ko na nga to ginawa. Tinanggalan ko na nga ng punda yung mga unan namin at inalis ko na nga rin dyan yung bedsheet, saka ko nga tinayo tong higaan. Mag-vacuum nga ako ng higaan at nabanggit ko na nga rin sa inyo na gusto ko nga i-maintain yung fully vacuum itong higaan at least once a week. Kung mapapansin nyo nga dyan, mababa lang tong kisame namin kaya nga hindi kami makapaglagay ng bed frame. Naku po, kung po pwede nga lang, baka matagal na ako nakabili ng double deck. Gusto ko nga sana tong ipaalis na kisame kasi kita nyo naman inaanay na nga rin to. Kaso nga lang yung kisame daw dito sa may kwarto ay parehas nga lang ng kisame dun sa may kusina at baka pag tinanggal nga namin ito habang natutulog kami eh bigla nga maglaglagan yung kisame. Ang gandang araw ng kusina at sala namin pero yung kwarto daw eh hindi maayos. Eh kung piso nga lang yung pagpapagawa dito sa may kwarto, bakit hindi ko to ipagagawa? Honestly, ang dami talagang sira dito sa bahay pero sabi ko nga sa inyo, hindi naman kami mayaman para magpagawa ng magpagawa. Minimum wage earner lang po yung asawa ko kung tutuusin nga, sakto nga lang yung pambayad ng bills namin at panggastos dito sa bahay, minsan nga kapos pa. Lalo na nga kung meron kang dalawang anak na nag-aaral na. Siguro kakasya yon kung single ka lang, pero pagka pamilyado ka, kulang talaga ang minimum. Wala pa naman kaming ibang napapagawa dito sa bahay bukod nga sa mga patungan sa kusina kasi nga kailangan talaga namin yun. Sa mga dumadating naman po na parcel sa akin, yung eighty percent po doon ay P R package at iba naman ay free sample. Hindi naman ako ma-order pagka hindi naman talaga namin kailangan at isa pa, nagagamit ko rin naman yun sa pag-affiliate ko. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at nag-vacuum na nga rin pala ako nitong upuan dahil sabi ko nga sa inyo, kailangan na-vacuum ko nga din to at least once a week. Pero hindi na muna ako magpapalit ng balot ng upuan at hindi pa naman niya marumi. Gandang-ganda talaga ako dito sa balot ng upuan namin at hindi nga siya ganun kakapal at hindi rin naman ganun kanipis. So okay nga rin to kaysa sa walang balot para protection na nga rin at hindi marumihan kagad. Okay rin naman siya kasi hindi naman ako mayat maya nag-aayos, hindi nga kamukha nung isang balot ko ng upuan. Inayos ko nga lang tong mga throw pillow tapos inalis ko na nga dito yung carpet dahil lalaban ko na to. Pero bago ko nga laban yan, para hindi naman ganun karumi ay vacuum ko muna yan tapos tinupi ko para mamaya nakatupi na nga bago ko ipasok sa C R. Vacuum ko na nga rin yung sahig pati nga ilalim ng sofa para talagang malinis. At para talagang mas masimot nga yung alikabok ay nagmap na nga rin ako. Buti nga dito sa ginagamit kong mop ay nahihiwalay nga yung marumi at malinis na tubig nun kaya mas convenient gamitin. Pagkatapos ko nga maglinis ay dumiretso naman ako dito sa may C R para nga malaban itong carpet. Hindi rin naman ako gano'ng maghihirap maglaban nito kasi nga gamit ko dito yung rechargeable brush ko. Nagda-dryer nga pala ako ng carpet para nga mas mabilis ding matuyo. Meron nga rin pala akong dumating na parcel at eto, mas excited pa nga ang daddy kaya siya lang nag-unboxing. Tamang-tama nga to na merong C C T V dito sa bahay kasi pag minsan nag-grocery ako, naiiwan yung dalawang bata dito sa bahay. Meron na nga rin palang kasamang adapter yon at saka cord. Bali dito nga sa may Play Store, isearch nga lang natin tong Arente at i-download natin dahil dito nga natin i-connect yung surveillance camera natin. Tamang-tama nga to para mabantayan nyo rin kung ano yung nangyayari sa loob ng bahay nyo. Pag-open nga ng application, mag-fill out lang kayo para makapag-sign in. Siyempre may kasama na nga rin pala tong quick guide para nga malaman kung paano nga to gagamitin.
Please power on the device. Please reset the device by holding the reset button for five seconds. Wait for the indicator light to flash red. Tap next to show a Q R code, and let your device scan the code.
Waiting to connect.
Keep your phone five to eight inches from the lens.
Successful connection.
Diagnostic.
So ganun nga lang kadali ito i-connect dito sa cellphone natin. Linaw nga rin pala nito dahil one hundred eight megapixel na nga rin to. At hindi lang yon, meron na nga rin pala tong night vision kaya naman kahit gabi eh makakapag-monitor ka pa rin. At isa nga sa mga nagustuhan ko dito ay motion detection na nga rin to at three sixty rotatable na siya. At isa nga sa mga favorite feature ko dito ay sound detection at saka two-way audio tulad na nga lang nito.
So, ayan, nasa labas na ako ngayon para i-check yung dual sound niya na audio. O, pagka kunyari nasa malayo kayo, tapos may tao sa bahay na meron kayong binabantayan, pwede kayo magsa- magsalita sa cellphone, tapos maririnig yun ng tao na nasa bahay. Ma maririnig nila through dun sa C C T V. Hello, Daddy! Ano ginagawa mo? Ay, kunyari gano'n. Ano, kunyari, sabay may mga anak mo, o, Sena, kumain na kayo. O, huwag kayo makulit, huwag kayo magpasaway. O di kaya may papaalala kayo, Sena, nakalimutan kong patayin yung T V. O di kaya, Sena, patayin mo yung ilaw dun sa may kusina, nakalimutan kong patayin bago ko umalis. Kung meron man tao na naiwan sa inyo, pwede nyo, ano, kontakin, parang, parang contact na din through C C T V habang, ano, gamit yung, ano, application.